So for today's video, gagawa tayo ng nauuso ngayong uh, sa TikTok na itong cucumber. So, na-curious tayo kung masarap ba yun o hindi. So meron tayo ditong uh, cucumber. Ito yung ating pinaka main ingredients. Tapos, napanood ko doon, meron din silang nilagay na crab stick. First time ko yata itong gagawin itong crab stick na to ah. Masarap ba? Ano ito, hilaw?
Ano yan?
Yung crab stick?
Hindi, pagkain yan.
Tapos meron tayong soy sauce. Opo, lalagyan po natin ng soy sauce. Tapos meron tayo ditong mayonnaise. Hindi rin sponsor ha. Tapos uh, cream cheese. Tapos uh, instead na sesame oil, sesame seed na lang yung ilalagay ko. Tapos dito sa jar, dito natin ilalagay yung mga items tapos imimix natin sila. So sabi doon, masarap daw siyang gawin. Eh, malaman natin kung masarap nga. So meron na ako na dito na slice na na cucumber. Damihan ko ba?
Wala, ikaw nandyan to eh.
Gusto mong tumikim? Malamang. So lagyan na lang natin ng konti. Baka hindi niya magustuhan to eh. Tapos sunod, lagay natin tong yan. Crab stick. Ano pa ba? Yung mayonnaise. Kahit ano na dyan, basta hindi na yan sunod-sunod. Yan. Natin dyan. Dalawahin natin kutsara. Tapos, lagyan natin natin ng cream cheese. Mahal lang tong cream cheese, no? Oh. Oops. Ayan. Ang cream cheese ba, saan gawa to? Comment below. Yung asawa ko, hindi ko na makausap eh. Tapos lagyan natin ng soy sauce. Curious nga ako bakit lalagyan ng soy sauce. Siguro pampa to. Pampa balanse.
Ayan. Tapos, ano ba ba? Sesame seed. Yan. Yan na yung itsura niya. Okay, shake lang natin. Oo, oh, di ba? Paikot-ikutin mo lang yan. Kailangan natin i-mix, mix well para yung lasa mag, mag-complement sila sa isa't isa. Parang kayo, relasyon nyo. <laughs> Taste test na. Tingnan natin kung ito'y masarap o hindi. Masarap siya. Masarap. Parang ano na siya. Tawag dito? Parang pinakano mo na. Pang dinner mo na siya. Hmm. Sarap pa. Sarap siya. Tapos, nawala na masyado yung ano, yung, yung crab stick.
Dapat malalaki siguro ang ano.
Hmm. Pwede ito sa mga nagda-diet, no? No.
Hmm.
Yung instead na kumain ng ng rice, ito na lang.
Malakas din yung ano niya, yung cook.
Mm.
Teriyaki na.
Mm. Try nyo na. Masarap nga siya.
At alam niya galing ako.
So may natira pa uh, dito. So gumawa ulit ako. Uh, shake, shake ulit tayo. Then, then, dinagdag na natin ng ano, ng soy sauce.
Ah, may soy sauce pa.
Oo, oh, may soy sauce siya.
Dura ako ng dura sa isang message pala yun.
Nagulat ko.
<laughs> Sesame seed yun.
Nagulat ko. Oo, to. Gina, pag ginaganyan ko, sesame seeds pala yun.
Sesame seed siya.
Si Roxy nagulat.
Pero huwag kayo mag-araw-araw nito at matindi din yata to sa ano, no? Sa mga fats. Pero once in a while, pwede na rin. Replacement sa instead na kumain kayo ng kanin, di ba? Siguro, konti lang. Kasi ang nakapagpasarap sa kanya, yung yung mayonnaise tsaka yung cream cheese. Nagbe-blend kasi sila eh.
Sino may pakanaya, masasakal ko.
Saan?
Mahal na, pataba pa.
Hmm. Lagyan natin lahat. Masarap tong pwede mong baunin. Ha?
Hmm.
Baunin. Ito na lang kaya baunin mo.
Hmm. Wala nga akong baon.
Ay, damihan ko na yung cucumber.
Okay lang.
Ang baon na ito ng asawa ko. So, yan lang yung ating vlog for today. Na-share ko lang sa inyo. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para every time nag-upload ako ng video, update kayo palagi. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Paalam! Bye-bye!